Babae sa Silong. Alam mo ba, hindi lahat ng bahay na tahimik ay ligtas. Minsan, ang katahimikan ay palatandaan ng may itinatagong mas nakakatakot pa. Sa baryo namin, may isang lumang bahay at sa ilalim niyon, may nilalang na tinatawag ng mga tao ang babae sa silong. Noong kabataan ko, mahilig kaming magkumpulan sa kanto, usapang lasing, asaran, tawanan. Lagi naming nadadaanan ang lumang bahay na iyon. Lagi rin kaming pinagsasabihan ng matatanda. "Huwag kayong dadaan dyan sa gabi. May babae sa ilalim, hihilahin kayo at hindi na makakabalik." Pero isang gabi, dahil sa yabangan ng tropa, tinawanan ko ang babala. Narinig ko pang sabi ng kaibigan ko, "Kung matapang ka talaga, pasukin mo, bumaba ka sa silong. Tingnan natin kung kaya mong lumabas pa." Napahiya ako, kaya kahit nanginginig ang tuhod ko, naglakad ako mag-isa papunta sa bahay na iyon. Tahimik ang paligid, ang buwan natatakpan ng ulap, maging ang mga kuliglig tumahimik. Nang buksan ko ang pintuan, sinalubong ako ng amoy alikabok, bulok na kahoy at parang nabubulok na karne. Bawat yapak ko, crack, crack. Pero, teka, parang hindi lang sa sahig ang tunog. May isa pang yapak mula sa ilalim. At doon narinig ko isang bulong ng babae. "Huwag ka nang bumaba dito." Nanigas ako. Walang tao dapat doon. Ang silong. Sa dulo ng pasilyo, may pintong luma, kinakalawang ang kandado, pero bukas. Dahan-dahan kong hinila. Sumabog ang amoy dugo at nabubulok na laman. Nang bumaba ako, madulas at malagkit ang mga baitang ng hagdan. Sa ilalim, may isang babae. Nakaupo siya sa sulok. Mahaba ang buhok, duguan ang damit. Pinipilas ang balat ng sariling braso, parang wala siyang nararamdaman. "Sino ka?" Halos hindi ko masabi. Tumawa siya ng mahina, parang basag ang boses. "Ako ang iniwan. Ako ang sinunog. At ngayon, ikaw ang kapalit nila."
Tumayo siya. Mabigat ang bawat hakbang. Thud, thud, parang may kadena ang paa. Nang iangat niya ang mukha, wala siyang mga mata. Hukay lang at umaagos ang dugo. Tumakbo ako, pero ang pinto ay sumara ng malakas. Ang paligid nagyelo. May malamig na kamay na dumapo sa leeg ko at sa mismong tenga ko, narinig ko, "Hindi ka na makakaalis." Mga anino. Mula sa dingding, nagsilabasan ang mga bangkay na walang mukha. Nakayuko sila, nanginginig at sabay-sabay na bumubulong. "Kasama ka namin! Kasama ka namin!" Umurong ako, pero kahit saan ako lumingon, naroon sila. "Umalis kayo! Ayoko dito!" Sigaw ko, pero walang nakakarinig. Biglang lumiwanag ang paligid. Para akong pinapakita ng isang alaala. Nakita ko ang babae. Buhay pa siya noon. Maganda, nakaputi, nakangiti. Ngunit isang gabi, niloko ng kasintahan, pinagbintangan ng mga tao bilang mangkukulam, iginapos sa silong, sinunog habang nakatali. Doon siya namatay at doon siya nanatili. "Wala silang awa," galit na sabi niya. "At ngayon, lahat ng papasok dito, akin na." Tumakbo ako, pero parang nababaluktot ang bahay. Ang hagdanan paikot, bumabalik ako sa parehong silong. Sa bawat ikot, mas malapit siya. Ang bibig niya bumubuka ng mas malaki, tumutulo ang dugo. "Huwag kang tatakbo!" Nadapa ako, gumapang ako, pero mula sa sahig, lumabas ang mga kamay ng bangkay. Hinihila nila ang mga paa kong pababa. "Tulungan niyo ako!" Sigaw ko, umiiyak, pero walang tumulong. Biglang nag-iba ang paligid. Nakita ko ang sarili kong bahay. Naruroon ang pamilya ko, nagtatawanan, kumakain. Nilapitan ko sila pero nang sabay-sabay nilang inangat ang ulo, wala silang mga mukha. "Kasama ka na namin," bulong nila. Sumigaw ako at biglang bumalik sa silong. Lumapit siya sa akin. Halos dumikit ang dugo ang mukha niya. "Alam mo ba kung bakit ako naririto?" Bulong niya. "Dahil wala nang nagmahal sa akin. Kaya ngayon, ikaw ang magiging akin habang buhay." "Hindi! Hindi ako sa'yo!" Sagot ko. Nanginginig siya, saka sumigaw.
Wala kang pagpipilian!" Lumundag siya. Ang mga kuko niya humaba, kumapit sa dibdib ko. Ramdam ko ang lamig ng kanyang mga daliri. Parang yelo ang pumapasok sa laman ko. Mula sa paligid, libo-libong boses ang sabay-sabay na sumigaw. "Isa ka na sa amin! Isa ka na sa amin!" Sa sobrang takot, nahanap ko ang isang bintana. Lumusot ako, sugatan, hingal na hingal. Akala ko'y ligtas na ako. Pero nang lingunin ko ang bahay, wala na ito. Bakanteng lote lang ang naroon. At mula sa lupa, narinig ko pa rin ang boses niya. "Babalik ka rin." Akala ko tapos na. Pero gabi-gabi naririnig ko siya sa ilalim ng bahay namin. Isang boses, mahinang kumakanta. At minsan, sa salamin, nakikita ko siya sa likod ko. Nakangiting, duguan. Ngayon, ako na ang nagsasalita. Ako na ang kinukwento ng mga tao. Ako na ang bumubulong mula sa silong. Pero ang totoo, hindi lang ako ang sinusundan niya. Naririnig mo ako? Yung mahihinang yapag sa ilalim ng sahig tuwing gabi? Yung crack, crack na parang may gumagapang? Hindi yun daga, hindi rin kahoy. Siya yun! Naririnig mo ako? Huwag kang tingnan sa silong! Ngayon, nakikita ka na niya. Oo, ikaw mismo. Kung nakaupo ka ngayon, huwag mong tingnan ang ilalim ng mesa o ang dilim sa sulok ng kwarto. Baka andun na siya. Nung ngingiti ka naman, kasi susunod ka na sa akin. Wakas.